All set na kami mga kaballers ni paring Roger. Good luck, good luck sa atin, brother.
Oo.
Good luck, good luck. All set. Morning mga kaballers. Single event na mamaya. This is it, pansit. Have a great day. Have a good night. Good morning, good afternoon, good evening mga kaballers. Bye-bye. See you later. All set na kami mga kaballers ni paring Roger. Good luck, good luck sa atin, brother.
Oo.
Good luck, good luck. All set. Ayan po, this is it. Pansit. <laughs> So, single event na po namin mamaya. Opening ceremony po muna this morning. Then hapon po yung laban namin.
Yung isang sa amin, yung isang gaya ko eh.
Oh.
Sabi na lang, punta kayo. Para may wala akong chocolate sa'yo.
Ayun. Pahingi ako chocolate ah. Opening ceremonies.
Share niya, kaya ako palitan. <laughs> Asa dagdag siya, 1.5. 1.5 peso, 1.6. Pwede naman. Laban tayo dyan. Ano?
Australia, oh.
Saan Australia?
Ayun, oh. Australia.
Coach. Coach G. Yan o. Pogi-pogi oh.
Opening.
Binibini.
A few moments later.
Ayan, medyo bababa yung moral namin. Pero may bukas pa naman. Ganun talaga ang sports. Hindi laging panalo. Ay, Diyos ko po. Nakakalungkot. At least panalo pa rin si Kuya Noel kanina. Silver medal. So, bawi bukas sa doubles.
Sino may sabing hindi pwede? Sino may sabing imposible? Ba't ka nandyan sa tabi?
Bablog kita ah.
Ba't ka nagpapahuli? Ba't ka nagpapaagrabyado?
Yay! Ikaw na, Kuya Noel, sa gitna.
Ba't ka laging nagpapatalo?
Congratulations!
Alam kong hindi madali, pero hindi pa huli ang lahat ay sapat para makamit ang tagumpay. Pakinggan ang sigaw ng puso mo, huwag ka nang malumbay. Sige tayo, sige ang sige, ipakita sa lahat pag-asang nag-aal.
Kaya reklamo ako doon sa isang Singaporean din. Sabi ko, ba't dito massage ito? Mahal-mahal, sabi 50 isang oras.
Ang silver medalist. Congratulations.
Sabi niya, mura na yun.
Silver medalist Kuya Noel.
Pagka sa spa ka pumunta, 100.
At least di tayo na zero sa Singapore at may bukas pa.
Oo. May bukas pa. 1 hour and 20 minutes lang.
Laban tayo. Parang kanta lang, no? May bukas pa.
Oo.
Kaya yan, laban lang.
Sing. Oo, di 4,000 mahigit na. Oo. Sabi niya nga eh, dalawa sila mag-asawa pumunta kahapon.
Bawi, bawi bukas.
Hindi pinayagan niya.
We're back sa hotel po. So ito, relax-relax na lang. Bukas, doubles event na po namin. So wala na, wala nang bukas. <laughs> Pauwi na lang bukas po. Be inspired and motivated pa rin and God bless po sa lahat. Pupunta kami ngayon sa Lucky Plaza. Yan, kasama ko si Roger tsaka si Kim. Nagpapasama kasi si Kim eh. Bibili daw siya ng medyas. So para makaano din, sobrang busog din kasi. Lakad-lakad sa mall. Then baka makabili na rin ng mga pasalubong para sa pamilya.